Engineer, where are you headed? Carry me back to Tennessee.
Another day, another vlog! Nakadiscover ako ng Ford Specialist sa bukid. Yes, you heard it right, sa bukid. Anyway, sanay naman ako talaga sa bukid kasi dito ako lumaki. Bakit nga ba ako naghahanap ng Ford Specialist kahit pwede naman sa iba? Iba kasi ang procedure ng pag-maintenance sa Ford compared to other brands kahit pareho silang pick-up. Let's say Ranger and Hilux. Iba pa rin ang procedure kung paano sila i-maintain. Iba kasi sa Ford.
So before tayo mag-start sa procedure, it's a protocol na ma-scan natin ng unit kasi hindi naman every time lumalabas yung error sa panel natin. So dito, makikita natin may mga lumabas na fault pero malinis ang panel, wala siyang error kahit ano. Merong fault ang system related to glow plugs. Ayan. Tsaka sa air intake. So ano ba ang glow plug? Ang glow plug is, uh, put it in a layman's term, para siyang spark plug. Uh, alam natin na for uh, diesel engine, it relies more on the, uh, the air for combustion. So heated air ang pinoproduce nito para maging okay ang combustion ng andar ng makina ng diesel engine. So wala siyang spark plug ang diesel, pero meron siyang glow plug. Yan. Sa intake, sa hangin, pagpasok sa intake system, kung clogged na yung intake system natin, hindi na enough yung hangin na pumapasok sa sa engine sa engine natin. Kaya nagko-cause na siya ng error. So ngayon, kasama sa procedure natin is lilinisin natin yung intake, throttle body, and E G R. We are expecting na mawawala itong mga faults na yan. So ibig sabihin, kumbaga sa tao, hindi na barado ang ilong. Ganon, di ba?
Okay, diba? So, nakikita nyo po is makapal na. Makapal na siya. Yan, yung mga carbon deposits. Pero may case po dito na ganyan siyang kalaking butas dapat, pero sa kapal ng carbon niya, ganito na siyang kaliit ang pinapasukan niya. Yan. Tapos ito naman is meron tong apat na butas. Pero ngayon hindi nyo na makita, oh. Maliit na. So sobrang dumi. Yan, yan yung mga carbon deposit. Yan po ang lilinisin natin mamaya. Makikita nyo.
So pag, pag niloose mo yung thread niya, susunod lang siya. Hindi mo dapat madadamage ng ganun yung ring na, yung, yung rubber ring na yan. And mukhang napwersa nga siya papasok dun sa may, uh, sa may drain area. Yan ang nangyari sa kanya.
Mm. So nilagyan pa talaga nila ng Teflon para lang kumapit. Grabe naman yun.
Ito malagyan Teflon, di mo ito gripo.
Guys, let's learn about oils. Nandito nga pala si Sir Anonymous, aka The Operator, para mag-share ng tips sa atin.
Yeah, so for today, we will be using a ten W thirty diesel oil from Motorcraft sa unit ni Miss Army. Now, a common misconception about, uh, oil quality, or what we call the fully synthetic oil. Uh, in our market nowadays, they tend to associate five W thirty oil as a fully synthetic oil. But in reality, the W has little to no bearing at all when it comes to the Philippine environment. Because the W stands for winter. The, the number before the W stands for the degrees wherein the oil can operate, uh, as it used to for the engine. So for this case, it's a ten W thirty diesel oil. What's ten W? ten W is a ten degrees for winter type. So meaning, kung nandun ka sa location like, uh, overseas, for example, na malamig, nagyayelo, and the, your, your temperature is at ten degrees winter, mag-ooperate si oil or magsi-circulate si oil as it, uh, it's needed to sa loob ng engine, because it can withstand up to ten, uh, degrees, uh, centigrade uh, for, for the temperature. Dito sa atin, hindi nasusunod yan because we never drop our temperature to ten degrees naman, no? Uh, what's important to look at right now would be the number right after, which is thirty. This is the viscosity level. The higher the viscosity, mas malabnaw si oil. So ito, standard thirty for, for Philippine environment, and mostly talaga yan ang ginagamit. So ten W thirty, also if you check at the Ford website, they uh, mentioned that a ten W thirty oil is a fully synthetic oil. So we're just ruling out the misconception about, uh, the fully synthetic oil na five W thirty lang. Hindi porket ten W thirty, that does not mean na hindi na siya fully synthetic. So five W thirty, ten W thirty, especially for, uh, from Motorcraft oil, it's a fully synthetic oil. And the lifespan is just the same. Thank you.
With all the information I'm getting from this shop, pwede na akong maging mekanika. <laughs> Guys, ito yung dahilan kung bakit tayo nagpa-E G R and intake cleaning. Tingnan nyo to. Diba? Nakikita nyo kung gaano kakapal yung, um, dumi niya. So, ito yung pang-scoop natin ng Froyo Char. <laughs> O, diba? Sobrang kapal. Na halos wala ng butas, diba? Ganyan nakadumi si Tiny. So, this is the intake manifold.
Wow! So satisfying. <laughs> Grabe yung dumi, oh guys. Parang super thick coffee ice cream. <laughs>
I've got a ton of gravel in my shoes, world on my shoulders, a heart full of blues. I'm in the dirt, down in the dirt.
Ito na yung mga nalinis. Tingnan nyo kung gaano kalinis. Yung kaninang black, bakal pala. <laughs> Sobrang nakaka-amaze. Grabe. Ito din, kala ko kanina, kulay black to. Yun pala chrome. Diba? <laughs> Tapos ito pa, grabe. Di ba kanina sobrang kapal ng mga carbon dyan. Pero ngayon, mas lumuwag na siya. So walang-wala na talagang carbon sa loob. Linis na linis na. Ito ding mga glow plugs. Kanina may error dyan. Ngayon, nalinis na din siya. Tingnan nyo. Diba? Bakal na bakal na.
I've been a real bad boy on the town all night.
Ayun guys, malapit nang matapos si Tiny. Nakita nyo naman kung gaano ka-complicated yung mga procedures, diba? Sobrang dami ko ding natutunan mula kay Mister Anonymous. Lahat talaga ng Ford guys, kayang-kaya nilang hawakan. Pati nga tong Fiesta eh. Sa tingin ko, sulit naman yung time na ni-spend ko dito. Yay! Okay na si Tiny! Thanks to you, sir! Siya nga pala si Nathaniel Flores, ang ating Ford specialist dito sa Wisdom Carport by Ford eight. Thank you, sir!
Thank you. Uh, isang privilege po na nagpagawa kayo sa amin. Saka, ayun, talagang binigyan ko ng oras yung, yung schedule natin ngayon. Thank you. At, <laughs> ayan, di pa rin nagsising in na nakikita kita ngayon. <laughs> Sa Facebook lang talaga kita nakikita. Yan, thank you. Ayan.
Grabe naman siya. So, ano pong masas-, ah, care tips nyo para sa viewers natin?
Uh, care tips para sa mga viewers, para sa mga naka-Ford, uh, lalo yung mga Ranger. Uh, sundin nyo lang yung mga ano, yung mga maintenance na tips. Yan, na mapupulot nyo dito.
Tama yun, guys. Kasi ang maganda dito sa Wisdom Carport, from the name itself, kapag nagpa-maintenance ka sa kanila, nagpa-P M S ka, Tutulungan ka din nila kung paano mo din maaalagaan ng tama yung iyong sasakyan, especially Ford. Pero they also cater other brands. So, mas makikilala mo yung sasakyan mo at mas maaalagaan mo pa. Siguro I just want the best for our trusty Tiny kasi lagi namin siyang naaasahan sa lahat ng vlogs. Ang owner talaga nito ay si Inumamen. Parang ganito kasi yun guys, yung The Pink Army and Inumamen under ng Inographica Group. And iba't ibang vloggers pa. And creators. So, even I get to use it.